Welcome back ulit sa aking channel. For today's video, isa na naman pong pampaswerte ang aking ibabahagi sa inyo. Kaya kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking channel, huwag mong kalimutan mag-subscribe. Click mo na rin ang bell button para sa tuwing mag-upload ako ng bagong video, ma-notify kayo. Gawin nyo ito bago mag-Chinese New Year upang buong taon aapaw ang pera sa inyong tahanan. Hindi ka mauubusan ng pera kahit marami kayong pagkakagastusan. Ang kailangan nyo lang po dito isang red ampaw. Kahit ano pong size ay pwede. Kailangan din po natin dito ang 168 pesos. Dapat po ay buong 100 at buong 50 pesos at 10 piso, 5 piso at 3 piso. Ang kahulugan ng red ampaw, mga kaswerte, ay nag-a-attract ito ng prosperity at abundance. Kumbaga minamagnet niya ang pera. Kung napapansin niyo po, karamihan na ginagamit na pampaswerte ang red ampaw dahil ito ay pinaniniwalaan na nagbibigay ng kaswertehan sa loob ng tahanan, lalong-lalo na sa negosyo. Kung napapansin nyo, sa tuwing nagbibigay ng pera ang mga Chinese, nilalagay nila ito sa red ampaw kasi pinaniniwalaan nila itong mas doble ang balik ng pera sa kanila. Karamihan din sa mga negosyante, hindi nawawala ang kulay pula sa mga kumpanya nila dahil powerful ang kulay na pula. Ang kahulugan naman ng 168 ay abundance at wealth. Ang 168 na number konektado sa salapi. Ito ay napaka-excellent na number. Humahatak ito ng maraming salapi sa loob ng tahanan. Kaya huwag kayong magpapawala nito sa pagsapit ng Chinese New Year. Ang gagawin nyo lang, ilagay nyo sa loob ng red ampaw ang 100 pesos. Dapat nasa taas ang tao. Sunod, ilagay nyo ang 50 pesos. Ganun din ang gagawin nyo, nasa taas ang tao. Pagkatapos, ilagay naman ang 10 piso, 5 piso at 3 piso. Pagkatapos, idikit nyo ito sa likod ng pintuan nyo sa may entrance. Pwede rin sa back door at sa likod ng kwarto po ninyo upang sa ganun, umiikot lang sa loob ng inyong bahay ang kaswertehan at sinasalo nito ang papasok na pera sa inyong tahanan. Kung meron kayong negosyo, kahit anong negosyo yan, maglagay rin kayo sa likod ng pinto ninyo para maka-attract ito ng maraming benta at customer. Hindi kayo mauubusan ng benta sa araw-araw. Dadagsain kayo lagi ng mga customer. Kapag ginawa nyo ito, magugulat kayo sa himalang mangyayari sa inyo.
Kapag naidikit nyo na ito sa pintuan nyo, wag na wag nyo na itong gagalawin o gagastusin dahil ito ang magsisilbing pang-akit nyo ng maraming pera sa inyong tahanan. Bago nyo ito idikit sa pinto, dasalan nyo muna ito na i-bless ang pampaswerte na ginawa nyo para buong taon aapaw ang blessing na darating sa inyo. At sa tuwing umaga, dasalan nyo po ito. Hawakan nyo at banggitin ang salitang Ama namin mula sa langit, ang pampaswerteng ito ang magbibigay kasaganaan sa aming tahanan at negosyo. Dapat taos-puso nyo itong dinadasalan. Bukod doon, dapat may paniniwala kayo at syempre samahan natin ito ng sipag at tiyaga para mas doble pa ang ibibigay ng ating Ama mula sa langit. Okay po mga kaswerte, kung nagustuhan nyo ang usapang pampaswerte at kung kayo ay may paniniwala, huwag nyo pong kalimutan mag-subscribe at i-share at comment down below. Maraming maraming salamat and God bless po sa inyong lahat.